Magandang gabi sa inyong lahat. Bago tayo magsimula, isang paalala, ang kwentong maririnig nyo ngayon ay hango sa mga alamat at karanasang hanggang ngayon ay hindi pa rin kayang ipaliwanag ng siyensya. Isang simpleng biyahe lang sana, pero nauwi ito sa isang lugar na ayon sa matatanda ay hindi kailanman dapat matagpuan ng kahit sino. Ako si Mr. Kira at ito ang kwento ni Marco, ang lalaking dinala ng isang tricycle patungo sa nawawalang syudad ng Biringan. Tricycle papuntang Biringan. Ang kwentong ito ay mula sa isang lalaking itatago natin sa pangalang Marco, isang college student na nagbabakasyon noon sa kanilang probinsya sa Samar. Linggo ng hapon, payapa ang paligid, may sikat ng araw pero malamig ang simoy ng hangin. Wala siyang magawa kaya naisip niyang mag-ikot sa motor. Simple lang ang plano, magpahangin, maglibot, at magpakalma ng isip. Habang tinatahak niya ang isang kalsadang papalabas ng bayan, napansin niya ang isang matandang lalaki na nakatayo sa gilid ng daan. Suot nito ang puting polo at bitbit ang supot na may mga gulay. Kumaway ito, parang nagpapasakay. Huminto si Marco. "Saan po kayo papunta, Tay?" "Kung maari, makisakay sana ako papunta ng Tarangnan," sagot ng matanda. Mahinahon ang tinig. Walang pagdadalawang isip, pinasakay niya ito. Tahimik ang biyahe pero maayos. Matipid magsalita ang matanda pero may aura ng tiwala. Hanggang sa itinuro nito ang isang lumang kalsadang papasok sa kanan. "Dito tayo. Mas mabilis to," anito. Hindi pamilyar si Marco sa daan pero sumunod siya. At doon nagsimula ang lahat. Ang kalsada, makinis, parang bagong semento, walang butas, walang dumi, wala ring ibang sasakyan. Sa gilid, mga poste ng ilaw na hindi naman bukas, ngunit ang pinakakakaiba, ang katahimikan, isang uri ng katahimikang tila sumisigaw. "Tay, ngayon ko lang to nadaanan ah." Ngumiti lang ang matanda. "Bihira lang daanan to." Maya-maya unti-unting lumitaw ang mga bahay, pero hindi ito ang mga karaniwang bahay sa probinsya. Malalaki, moderno, tila mansyon.
Pero walang tao, walang bata, walang usok sa kusina, walang ingay ng buhay. Saan po ba talaga tayo pupunta? Ngumiti ang matanda, isang ngiting malamig. Malapit na tayo. Mabagal na ang takbo ni Marco. May nararamdaman siyang hindi niya maipaliwanag. Hanggang sa isang karatulang kahoy ang tumambad sa harap niya. Maligayang pagdating sa Biringan. Nanlamig ang kanyang katawan.
Biringan? Hindi ba't alamat lang yon?
Napalingon siya sa likuran. Wala na ang matanda. Bakante ang likod ng motorsiklo. Huminto siya. Napalibot ang kanyang tingin. Wala siyang makitang pamilyar. Wala ring signal. Tahimik. At isang tunog lang ang narinig niya. Click. Ang mga ilaw sa poste biglang nagsindi. Isa-isa. Maliwanag. Maputi. Malamig. Pagharap niya sa kalsada, may isang babae na nakasuot ng puting bestida. Nakatayo. Nakatingin sa kanya. Ngumiti ito.
Saan ka pupunta, Marco?
Hanggang ngayon, hindi niya alam kung paano siya nakalabas. Basta nang magising siya, nasa gilid na siya ng highway. Mag-isa. Wala ang kanyang motor. Wala ang kanyang cellphone. Wala si Manong. At ang mas nakakakilabot, wala ni isa sa mga kaibigan niya ang makaalala kung sino si Marco. Buhay pa ba siya? O isa na lang siyang anino ng syudad na di dapat nadadaanan? Isa lang ang malinaw. Hindi lahat ng kalsada ay dapat tahakin. Kung may kwento ka rin ng kababalaghan o karanasang hindi mo maipaliwanag, i-share mo lang sa comment section o isend sa email ko. Baka yan na ang sunod nating basahin dito sa channel. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Hanggang sa muli, at tandaan, kung may sumakay sa'yo at hindi mo kilala, siguraduhin mong alam mo kung saan ka dadalhin.